Binahagi ni Heart Evangelista ang picture ng isang luxurious bouquet na tadtad ng nagkikislapang bato at crystals na mula sa fashion designer na si Elie Saab. Nauna na ring lumabas ang invitation sa renewal of vows nina Heart at ng asawang si Chiz Escudero. Nakatakip ang petsa sa naturang invitation, ngunit sa post ni Heart ay may pa-countdown ito sa aniyay chapter dalawa nila ng mister. Nagpost si Heart Evangelista ng picture ng isang luxurious bouquet na tadtad ng nagkikislapang bato at crystals. Walang binanggit na petsa si Heart, ngunit may pa-countdown ito sa aniyay chapter dalawa nila ng mister. Nauna na ring lumabas ang screenshot ng umano'y invitation ng kanilang renewal of vows. Makikita sa kanyang post ang caption tungkol sa bouquet na gawa ng fashion designer na si Elie Saab. He said, "Flowers please," he said, "Couture, Elie Saab World, thank you for my beautiful gift." Base sa caption, sampung araw na lang at magaganap na ang chapter dalawa ng mag-asawa. Kinasal si Heart Evangelista kay Senador Chiz Escudero sa Balesin Island Club noong February fifteen, twenty fifteen. Si Chiz ay may dalawang anak sa dati niyang asawa na si Christine Elizabeth Flores. Bago ang Mother's Day twenty eighteen, ipinaalam ni Heart sa social media na siya ay buntis. Marami ang napabilib sa talento at husay ni Heart pagdating sa kanyang pananamit. Gayunpaman, isang netizen ang nagkomento na nababaliw na daw ang aktres dahil wala itong anak. Hindi naman ito pinalampas ni Heart at hindi na nakasagot ang naturang basher matapos siyang kayugan ng mga followers ni Heart. Dahil sa kanyang trabaho lalo na sa kanyang pagdalo sa Fashion Week kaya niya naisip ang bumili ng kanyang sariling matitirhan. Aniya, kung bibilangin ay malaki din ang ginagastos niya para sa kanyang accommodation sa tuwing pumupunta siya sa Paris. Matatanda